Noong twenty twenty-four, sa mga isla ng Palawan, isang komunidad ng mga mangingisda ang bigla na lang naglaho. Ang kanilang mga bangka ay natagpuan, pero walang palatandaan, walang labi, at walang opisyal na paliwanag. Ito ang kwento ng ang glitch sa pagkawala ng Scarborough Shoal na nagsimula sa West Philippine Sea at nagtapos sa isang kaganapang hindi kayang ipaliwanag ng ating gobyerno. Titingnan natin kung ano ang nangyari ayon sa mga testigo at kung ano ang opisyal na kwento na pilit nilang ipinamukha sa atin. Sa huli, kayo ang magdedesisyon. Masamang kapalaran ba ito o may mas malalim at mas nakakatakot na nagtatago sa ilalim? Akto, ang normal na mundo. Sino sila? Mga simpleng mangingisda at pamilya na umaasa sa dagat. Nang umalis sila noong Mayo kinse, dalawang milyo dos mil apat na taon, ang gusto lang nila ay makahuli at makabalik ng ligtas. Pero wala pang twenty-four oras ang lumipas, nagsimula na ang lahat ng mali. Akto dos, ang glitch. Ang unang nakapagtatakang detalye, ang biglang pagkawala ng G P S signal sa buong rehiyon. Pangalawa, ang mga bangkang natagpuan ay hindi tinamaan ng bagyo o malaking alon. Kumpleto ang gamit, pero walang tao. At pangatlo, walang sinuman, pati ang Coast Guard, ang nakakita ng anumang barko ng ibang bansa sa lugar noong araw na iyon. Ito ang detalye na halos walang sinuman ang naglalakas loob pag-usapan. Act tres, ang mga teorya. Opisyal na paliwanag. Isang biglaan at malawakang mass sea accident dahil sa hindi inaasahang meteorological event. Ang mas nakakatakot na teorya, sila ay naging collateral damage sa isang shadow operation ng isang dayuhang kapangyarihan. Ang glitch kung aksidente, bakit nawala ang lahat ng digital records at satellite footage ng gobyerno? Bakit walang pag-amin? Trahedyang trahedya man o cover-up, isang bagay ang malinaw: sa ganitong uri ng labanan, ang Pilipinas ay laging nakahanap ng paraan para mawala sa sarili nitong mapa. Kung ang mga kwentong tulad nito ay nagpapaisip sa'yo, mag-subscribe sa The Reality Glitch. Panoorin ang susunod nating video tungkol sa Ang Nakalimutang Isla.